Hello mga ka-O F E! Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. So ngayon nandito tayo sa labas para bumisita ulit sa isang SGpreneur. So nandito tayo ngayon sa Share Your Spare Singapore. Kasama natin ngayon si Ka-O F E Adrian.
Hello mga ka-O F E.
Ayan. So paano nga pala, paano mo sinimulan tong Share Your Spare at bakit ito yung ginawa mo?
Actually, yung simula, hindi ko rin talaga plinano na magtayo ng non-profit. Kasi uh, way back two thousand thirteen, yun yung time na yung anak ko, sobrang daming laruan. So, naghahanap ako ng pwede kong pag-donate ng mga laruan niya. Eh, but unfortunately, during that time, wala akong makita rito sa Singapore. So, nag-research ako sa Pinas and nahanap ko yung Philippine Toy Library. So, yung Philippine Toy Library, register siya sa Philippines and nagtatayo sila ng mga toy library all over the Philippines.
So, so ano yung pinaka-memorable mo na isang project na ginawa?
Isa sa mga memorable na na-experience ko, ah, um, somewhere in ah, Rizal, nagpamigay kami ng mga laruan. Then after nung nagpamigay kami ng laruan, merong isang bata na, na lumapit sa akin. And talagang medyo mangiyak-ngiyak siya. Tapos sabi niya sa akin na, ah, nagpa- of course, nagpapasalamat siya dun sa laruan na binigay namin. And then uh, sabi niya may kayakap na raw siya sa gabi. Yung ano naman, overall na impact naman, lalo ng COVID, bumaba kasi yung mga yung reading comprehension or yung literacy rate ng mga estudyante sa sa Pinas.
Mm. Activities.
So, because of our project, so marami tayong nakukuha mga feedback from the schools, uh, even from Department of Education na na nakakatulong siya na para at least tumaas ulit yung yung literacy.
Mm-hmm. Literacy. Paano naman makakatulong yung mga nagdo-donate? Kasi, di ba, syempre, iba-iba yung pwede nila i-donate.
Mm.
Paano nakakatulong yung mga nagdo-donate sa mission mo?
Yeah, so marami namang ways para mag-donate. So una, kung meron kayong mga um, gamit na hindi na nyo na ginagamit ng mga anak nyo, like toys, books, school supplies, even clothes, bags, at saka mga shoes, nagko-collect din kami nun. So, send nyo lang dito sa office namin. So, open kami every Thursday to Saturday, uh, nine A M till six P M. So, yun yung una. And of course, any non-profit, of course, we need monetary support din. Ah, kasi syempre, ang pinaka um, major expense natin is para mapadala natin yung mga donations sa Philippines.
Yes, of course.
So, you can also um, yun nga, send your monetary support. Lastly, you can also volunteer.
Mm.
So, kung meron kayong free time, pwedeng message nyo kami, then punta kayo dito sa office namin para matulungan nyo rin kami mag-sort ng mga donation.
So, ayan mga ka-O F E, meron iba't ibang klase para makatulong kayo dun sa Share Your Spare Singapore. So, hindi lang kailangan toys, hindi lang kailangan clothes, pero pati time nyo, pwede kayo mag-volunteer dito.
Yes.
So, kita-kits tayo sa longer interview with Adrian sa O F Experience. Bye-bye!
Bye-bye!